Dalawang umano'y smugglers ang tiklo ng otoridad sa checkpoint operation sa Lanao del Sur. Nasamsam naman ang mahigit four hundred thousand pesos na halaga ng mga ipinuslit na sigarilyo. Ito'y matapos ang matagumpay na na-intercept ng otoridad ang dalawampu't siyam na kahon ng smuggled cigarettes sa Barangay Baraas, Picong. Kinilala ang mga naaresto na si alias Subair at Salakodin, pawang residente ng Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Ayon sa Lanao del Sur Police Provincial Office, pinigil sa isinagawang routine checkpoint ang isang van. Bigo umano na makapagpresenta ng kaukulang dokumento ang dalawang sakay ng van, kaya agad na kinumpiska ang mga kontrabando. Hawak na ng Picong Municipal Police Station ang mga nakumpiskang smuggled cigarettes at nakatakdang i-turn over sa Bureau of Customs para sa proper disposition. Inihahanda na rin ng otoridad ang pagsasampa ng kaso sa mga naaresto.